Ang ating mapapakinggan mula naman sa himpilan ng D Z S B, ang Spirit F M, C M N Calapan, Oriental Mindoro.
C M N Live Nationwide.
Junard Acapulco, magandang araw sa iyo.
Magandang araw, Sir Ariel. Magandang araw, Pilipinas. May kabuang pitong daan limampu't dalawa na magbababoy mula sa Oriental Mindoro ang nakatanggap ng pinansyal na tulong sa pamamagitan ng African Swine Fever Indemnification Program sa ilalim ng Quick Response Fund ng Department of Agriculture Mimaropa. Ang pamamahagi ng ayuda ay isinagawa mula ikalabing isa ng Pebrero hanggang ikalabing apat ng Pebrero taong kasalukuyan. Pinangasiwa ng A S F Indemnification Working Committee ang distribution ng pondo sa pangunguna ni na Supervising Agriculturist Artemio Casareno ng Regulatory Division Oriental Mindoro, Agricultural Program Coordinating Officer Rene Madriaga at Catcher Chief Ruby Gose. Katuwang din sa aktibidad ang mga kawani ng Disaster Risk Reduction and Management Unit, Livestock Program at Catcher Section kasama ang Municipal Agriculture Office at City Veterinary Office. thirty-seven million five hundred ninety-five thousand pesos ang kabuang halaga ng ipinamahaging indemnification fund sa mga benepisyaryo mula sa labindalawang bayan, kabilang na ang Roxas, Mansalay, Bongabong, Bulalacao, Bansud, Pinamalayan, Gloria, Victoria, Pola, Naujan, Baco at Lungsod ng Calapan. Bawat benepisyaryo ay nakatanggap ng limang libo hanggang sandaan libong piso batay sa bilang ng mga baboy na kanilang voluntaryong ipinadepopulate dahil sa A S F outbreak sa kanilang lugar. Layunin ng programa na matulungan ang mga apektadong magbababoy na makabangon sa pamamagitan ng pag-invest sa alternatibong hanap buhay o iba pang kabuhayan. Mula dito sa Oriental Mindoro, ako si Junard Acapulco ng D Z S B Spirit F M Calapan City, reporting live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Junard Acapulco, mula po naman sa Spirit F M, C M N Calapan, Oriental Mindoro.